Pero sinabayan kayo, Sen, ano, ng tricom, bumuo po ng tricom ang Kamara.
Sumabay na ang gusto sumabay.
Ah, ganun po.
Wala akong problema doon.
Oo.
Ano ba ibig sabihin ng D P W H, Nelson?
Ah, yun naman po.
Department of Public Works and Highways.
Public Works. Yan, tama. Oh.
Yun ba yun?
Public Works. Hmm?
Opo, yun po ang ami pa, sariling
Ako meron akong sariling ano dyan eh.
Kahulugan?
pakahulugan.
D P W H.
Ah, ano ba?
Okay.
Dito pare, walang honest.
Ang ating mga kababayan. Bigla pong nag twenty-four oras ang hmm?
Dito,
mga construction, no? Itong mga pagawaing bayan. Sen, para lang, baka mamaya, dumating daw yung inspection team ng D P W H, yung mga ano pa man, at least meron daw pong natatrabaho, Sen. Yun po ang balitang <laughs> nakakarating ngayon sa ating palatuntunan.
nineteen pala.
Ng pagiging patas ay kailangan ng pagiging tiyak at pagtalima sa due process, lalo na po sa paglalatag ng seryosong mga usapin.
Nakakatuwa, ano? Ano naman record ng uh, Quadcom sa patas na pagdinig. Kala mo noon, merong record ng patas na pagdinig.
Fair uh, <laughs> investigation daw po, due process of law ang uh, gumana. Sen, oh.
Nako, kaya sinasabi natin sa bandang huli, hayaan mo na ang tao ang gumawa ng hatol.
Ang uh, iniisip ko mabuti, o nga, no?
Oo. Nagpaliwanag ngayon lang. Nagsimula na ang Blue Ribbon eh, di ba?
Oho.
O ba't kayo nakikipagpaligsahan? Para ano?
Ah. Baka i-dispute yung investigasyon ng ano, ng uh, Blue Ribbon, hindi ka. Ano pa sa'yo?
Ito palang listahan ng mga pinakamaraming flood control, eh, ha?
Mm. Ay, saglit lang pala, Nelson.
Ha?
Ilatag na mo muna natin ito ating magiging Vox Populi.
Ah, may box pala tayo.
Oo.
Akala ko wala na eh.
Mm-hmm.
Oh.
Ang atin hong magiging tanong, tama ba na siyasatin ng mga opisyal ng Kamara na may kinalaman sa maanumalyang flood control projects?
Mm.
Ulitin ko nga po. Uh, pakibaba mo pa. Tama ba na siyasatin, imbestigahan, ang mga opisyal ng Kamara na may kinalaman sa maanumalyang flood control projects? Pero ang tanong lagi dito kasi na, Sen,
Malabnaw naman yung tanong na yan, Jay.
<laughs> hindi pa, hindi, hindi sa, ganito lang pa.
Sino bang, sino bang gumawa niyan? Le- leading question naman yan, hindi ganun.
Hindi, hindi sa, ang, ang punto lang po dito, kasi sabi sa Kamara at mga dati niyong kasamahan, wala naman kaming kinalaman sa implementation ng project.
Ah, ah.
Hindi naman kami nakikialam dyan eh, gaya nga ng isang representante na nagpaliwanag sa Malacan, sa ano, sa telebisyon. Kasi nabanggit yung pangalan niya sa expose, privilege speech ni Senator Ping Lacson. Kami po, nag-submit lang ng mga proyekto, pero para sa implementation at kung ano pa man, wala na po kaming pakialam doon. Yun ho, kaya hindi nyo anya kami may sasangkot sa bagay na yan.
Yun ang sabi niya.
Ayun po ang paliwanag niya, Sir.
Naniniwala ka naman sa sinasabi mo, kamo.
Eh, parang, opo.
Hindi ganitong gawin natin, kamo. Kaya nga tayo nag-iimbestiga. Hayaan mo yung tao na magsalita. Di ba?
Okay.
Huwag kang, uh, diyan ka lang, makinig ka. Kapag tatanungin yung mga kontraktor, hayaan mo kung ano isasagot nila, di ba?
Oho.
Huwag kang munang magdidepensa. Huwag mo sasabihin na nag, uh, naglista lamang naman po kami ng proyekto.
Opo.
Sana man lang kung ganun lang.
Mm.
Eh, paano mo kung papaniwala na hanggang doon ka lang sa paglilista?
Hmm.
O, kaya ang tanong ko, may naniniwala naman kaya sa'yo?
Eh, parang gusto niya pong papaniwalain ng tao, Sen, sa kanyang paliwanag.
Okay lang yun.
Oho.
Siyempre, gusto niyang papaniwalaan yung tao. Naniniwala naman kaya yung tao?
Oh, well, harinawa.
Yun ang, ang importante rito, kung mapapaniwala mo yung tao, yun ang ano doon.
Mm-mm. Oho.
Yun ang importante ron.
Ayun. Ah.
So, wa- huwag ka munang magsasalita na uh, sasabihin mo, wala po kaming kinalaman dyan.
Oho.
Di ba? O, palagay mo na lang.
Opo, oo.
Sige, sige, wala kang kinalamanan. Pero itong lumitaw na to, puro palpat, palpak lahat yung nilista mong project.
Hmm.
Oh, eh bakit kung hindi pa ngayon, in, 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 hindi pa ka sinusuri, hindi ka man lang nagsalita?
Oo nga, no?
Mhm.
Wala ka bang pananagutan? Eh, ikaw ang naglista ng project na yan?
Uh-huh. Dapat siya ang unang nagrereklamo.
Wala ka bang moral responsibility na tingnan mo man lang ang pagkakagawa ng mga yan? Sapagkat yan, iniukol mo sa constituents mo.
Oho.
Oo nga.
Oo nga naman, oo.
Dapat siya ang unang magalit.
Oh, ikaw ang unang magalit.
Mm.
Oo.
O, kaya nga ang tanong ko, o sige, katungkulan mong i-depensa yung sarili mo, nasa sayo.
Opo.
Eh, sa labanan ngayon ng, uh, sa, sa labanan ngayon ng mga ideya, sa palengke ng mga ideya, tingnan mo kung sinong bibili sa argumento mo.
Ah.
Ako sa tingin ko kahit ibenta mo ng palugi yan, walang, walang, magbebe, walang, walang bibili niyan eh.
Eh, alam niyo naman sa tayo, may, ma- may, oho.
Yun sa, sa usapang matino.
Mm, mm.
May malayang ano naman tayo, pagpapahayag. Uh, at saka dito naman sa palatuntunan ito, nilahad natin, eh depende po ang ating mga tagapanood.
Hindi, kahit na hindi na malaya, pilitin mong ipaliwanag, gusto mo, pilitin mong ibenta. Ang tanong ko sa'yo, bibiling kaya?
Oo. Ah. Eh kasi halos lahat po ng...
Eh kasi kung bilasana yan, kung bilasana yan, kahit ipamigay mo yan, hindi niya kukunin eh.
Oho. Eh para kasi nakikinikinita ko na, Sen, na halos magiging ganyan po ang tono ng lahat ng mga nasa Kamara de Representante.
Ganyan talagang magiging tono nila.
Yes po.
Oy, sige.
Oho.
Eh, kinakailangan, eh, kinakailangan maging chorus sa inyo yan. Kasi kapag hindi naman, kapag hindi isang tono, abe, lalo kayo magkagulo-gulo yan.
Iisa ang tono dapat. Oo.
Sintonado kayo lahat.
Oho.
Kailangan choral ensemble ang tawag nila dyan eh.
Oho.
Choral ensemble, may rhythm eh.
Opo.
Sabay-sabay.
May taga-kumpas dapat yan. May taga-kumpas.
Oo.
Oo.
O ngayon, magkukumpasan ngayon. Iba-ibang kumpas na ngayon yan. Maniwala ka sa akin.
Ah, ganun ho ba? Oo. Eh kasi yun nga naman ang lagi nila sinasabi. Kami ho yan, nag-submit lang ng proyekto pero sa, sa specification niya, naglaan ng pondo ang, uh, ang N E P, eh wala na kami pakialam diyan kung mai-implement man yan o hindi. At sapagkat ang implementing agency naman yan <clears throat> ay ang D P W H, lalo na nga po kung ganyan.
Kaya kung papalitan ni Nelson yan, Nelson, palitan mo.
Opo.
Hindi, oh.
Yung tanong?
Leading question eh.
Oho.
Kailangan na bang isigaw
Mhm.
Oh.
ng mga may kinalamang opisyalis ng depart ng, uh, ng D P W H?
Oho.
Ha?
Kailangan na bang ituro? Ganon.
Kailangan mo na bang ituro ang mga politiko sa likod ng malaan, maanomalyang flood control projects?
Flood control projects.
Yan.
Yan, yan ang ano dyan.
Ayun, tama. Oo.
<laughs>
Oo.
Kasi, ano ba ibig sabihin ng D P W H, Nelson?
Department of Public Works and Highways.
Public Works. Ano. Yan, tama. Oh.
Yun ba yun?
Public Works.
Opo, yun po ang
Mm.
Ako meron akong sariling ano dyan eh.
aming pa, sariling pakahulugan.
Kahulugan?
D P W H.
Ah, ano?
Okay.
Dito pare, walang honest.
<laughs>
Dito, pare, walang honest.
O, di ba D P W H yun?
Ah. Aha.
Oo nga, no?
O, yan ang sinasabi ko sa'yo.
Eh, baka meron na.
Ha?
Baka magkaroon na.
Baka, ho, baka may magturo na, Sen.
O, hindi, tingnan natin.
Oo.
Oo.
Yan naman ang inaasahan ko eh. Ano?
Oo.
Ano siya? Saint, Saint ano ka?
Saint Timothy.
Saint, Saint Timothy.
Opo.
Oo.
Ikaw ba papayag ka? Ikaw lang maipit dito?
Ay, hindi, hindi.
Samantalang nagpahiram ka lang.
Oh.
Nagpahiram lang kami. Five.
Eh, oh. Nag-umpisa lamang naman po eh.
Oo.
Sa, sa, sa konting ano ko po na kumita lang po ako, tsaka
Oo. Maliit lang ang kita namin dyan eh.
five percent
pa,
Oo.
lang ako dyan eh.
para po lumakad yung aking ano, di ba?
Oo.
Doon ka lang nagsimula.
Opo, oo.
Eh, ba, eh
Oo.
Actually, kin- kinumbinsi lang kaming ipagamit namin eh.
bakit?
Oo.
Eh, bakit ngayon gigilitin na yung leg?
Oo.
Leg ko pa lang gigilitin.
Eh, hindi pala.
Oh, ngayon,
Siya po ang may kasalanan.
Nako.
bago gilitin ang leg mo,
Oo.
Eto.
di ka ba pipiyak?
Eto po. Ito, yung, ito po yung pumilit sa akin.
Yan ang gusto kong gawin mo. O, pumiyak ka, yan ang gusto kong mangyari.
Oo, eh ano.
Kaya huwag mo sasabihin walang mangyayari, ah?
Sabi niya, popondohan daw niya eh. Popondohan daw po niya.
O, eh, kahit ano pa sinabi niya, sinapaniwala ka niya. Basta magturo ka.
Ayan. Oo.
So, ang Vox Populi,
Oo, yan oh.
Ang matindi naman kasi dyan, Sen, ituloy ko lang, bakit ba naman itong mga kontraktor na ito, nakalista pa lang, alam na kagad eh. Mayroon na agad silang ano, lista. Oy, na, Jen, Nelson, may nakalista ka palang proyekto dito eh, di ba?
ay, mga,
Ang bilis nila eh.
eh, may mga, magkakasabot nga sila eh.
Ah, ganun ho ba?
Magkakasabot yan. O, yung D A, sabi niya, o, ah, ah, si Kwan, o, ito, tatawagin ka.
Oh.
Pre, meron tayong uh, konting uh, pakina, paki, ano ito.
Oh, dito sa Bulacan na to, sa Bulacan.
Ah, oh, ayan.
Oh.
O, pahiram nung ano mo, as usual. O, ayan.
Mhm.
Ayun.
Dating gawi.
Mm.
Nako po.
O, di ba?
Oho.
O, alam mo na ngayon yan.
Mhm.
Kaya pala ang mga mambabatas ngayon sa Bulacan, tahimik na tahimik siya, no?
Isip, isip-isipin mo, yung D E, wala naman siyang gastos eh.
Mm.
Opo.
Oh, wala.
Ang magtatrabaho, mga taong gobyerno.
Mhm.
Oho.
Kung meron man siyang kukunting, uh, kukunin lang, eh, siguro mga compliment lang.
Opo.
May, uh, yung, yung, uh, makin, yung mga equipment, equipment ng gobyerno.
Oho.
So kita niya, di ba? Oh. Siya yung gagawa ng program, siya yung gagawa ng design. Sang-ayon sa gusto niyang design.
Oho.
Quality control, hawak niya. Si sino nga ano sa kanya? Wala.
Mhm.
Siya kukolekta ngayon.
Nako. Oho.
At pag nakolekta niya, Bagmans eh.
Opo.
Pupuntahan niya ngayon yung mga kasama niya. Boss, ito yung para sa'yo.
Ah, nakasingil na tayo.
Boss, ito yung for the boys.
Oo. Nako, oo.
Masaya kayong lahat, di ba?
Oo.
Si, sino ngayon ang ano? Sino yung nanggigipos? Sino ngayon ang nasa kalagayang kaawa-awa? Sino ang aggrieved party?
Aba. Ang taong bayan, opo.
Oh, na palagi na lang pinupuntahan ng baha.
Ang mamamayan. Yan.
Mm.
Oo. Ang iba nangamatay pa kasi na leptospirosis.
Oh, yun nga.
Hindi ba sabi ng Pangulo?
Oo.
Mahiya naman kayo eh.
Yun. Oo.
Alam mo kung ako yung Pangulo, Jen?
Mm.
Ano po?
Bakit buhay pa kayo? Ewan ko may tatay yung papalakpak sa akin.
Ay, Sen at uh, Nelson, ang kapansin-pansin daw po ngayon, sabi ng report ng ating mga kababayan, bigla pong nag twenty-four oras ang hmm? mga construction, no? Itong mga pagawaing bayan. Sen, para lang, baka mamaya, dumating daw yung inspection team ng D P W H, yung mga ano pa man, at least meron daw pong natatrabaho, Sen. Yun po ang balitang <laughs> nakakarating ngayon sa ating palatuntunan.
Nakakatuwa, ano?
Opo, nag, nag, ma, dati daw po.
Nagkukumahog.
Dati daw po, isa, dalawa, tatlo lang ang tauhan. Ngayon daw po, singkwenta. Sabay-sabay na nagtatrabaho. twenty-four oras.
Siguro nga.
Oho.
Pero may tatago mo pa kaya yan?
Eh, hanggat may tatago siguro, Sen, gumagawa ko ng paraan.
Meron siguro, pero may, may, yung, yung pwede sigurong kumpunin, pero yung mga nakuha na ng litrato,
Mm.
Mhm.
Oho.
kamukha yung pinakikita nyo kanina.
Oo.
Oho, oho.
Ha?
Nai-record na, mhm.
Eh, siguro kahit ano pang gawin mo, hindi mo na may tatago yun.
Ah, ganun ho ba?
Di ba?
Mm. Yun doon sa may parte ng Lucena, Quezon, nagpus, nag...
May, meron nga nakikiusap eh.
Opo.
Uh, natatawa nga ako eh.
Oho.
Uh, kung, kung ano-ano yung pinadadaan sa akin eh.
Mhm.
Okay.
Pwede po bang ihuli nyo na ako kung sakaling ako'y tatanungin nyo kasi po talagang kukumpunihin ko po eh.
Gagawin pa.
Ah, ganun.
Alam ko yung sinasabi nyo, kaya ako natatawa eh.
<laughs> Oh.
Ah.
Kaya, ko, kaya po namin kumpunihin talaga.
Oho, sabi ko sa'yo. Be, kaya nga sabi ko sa'yo, twenty-four oras ang trabaho, Sen, eh.
Pero, ito yung sina...
Nagkukumahog.
Okay, tatanggapin ko yan.
Mm-hmm.
Hmm.
Opo.
Kapag ka wala ng baha.
Mhm.
Kasi kung kinumpuni mo ito, eh, ang dami rin naman ko. Hindi, hindi ganun.
Oo.
Nakapagkumpuni ka dito, o eh, paano yung ibang hindi kukumpunihin? Pareho rin.
Mm.
Uh,
Kaya kung kukumpunihin ninyo, aba eh, magmilagro kayo.
<laughs>
Binibigyan ko kayo ng one week para kumpunihin lahat.
Itinayo sa loob ng pitong araw yung isang dike, no?
Di ba?
Oo nga. Ay, naku.
Oo.
Pero paano natin ito babalansahin, Sen? Siyempre, alam niyo po, maraming maapektuhan ngayon ang na mga pagawain.
Na ano?
Baka iba dyan, huminto, o kaya naman, eh, siyempre, alam niyo po, kailangan ang tao may trabaho, gumastos ang gobyerno para ang sirkulasyon po ng ating ekonomiya ay tuloy-tuloy din.
Bakit? Yung bang pag-imbestiga namin, eh, merong layunin para patigilin ang buhay ng tao?
Opo. Oh, baka ho kasi huminto yung mga pagawain at mga takot yung mga may-ari ng kumpanya.
Eh di kung ihinto siya, di lalo siyang nalagay sa kumunoy, bahala ka, lalo mo pinatutunayan na may kasalanan ka, di ba? Ang pinag-uusapan natin dito, yung naganap.
Oho, oho.
Opo.
Yung ginawa ninyo, kaya titingnan natin.
Oho.
Yung gumagawa, di ayusin nyo yung gawain nyo kung talagang maayos.
Eh, may ongoing.
Oho.
O, pero tinatanong natin, integrated ba yan? Kung saan saan na lang ang pinaggagawa mong ganyan eh.
Oho.
Wala rin namang ibubunga yan. Halimbawa, nakagawa ka ng ganyan. Napaka, napakatibay ng ginawa mo.
Opo.
Jesus Marios, hindi naman bumabaha sa lugar na yan. Para saan yan?
Oo nga, no.
Di ba?
Parang naggumawa ng tulay na hindi naman, wala naman dapat lagyan ng tulay. Di ba maraming picture na lumabas na ganyan, Nelson?
Mhm.
Oo.
Oh, <laughs> hindi mo dapat.
Kamukha, kamukha nung nangyari nung panahon ni Noe, di ba?
Mhm.
Ayan, opo. Oh.
Pinagtatawanan si Noe.
Uh-huh.
Nagtayo ng daw sa bundok eh. Opo.
Bakit ka magtatayo ng daw? Nga, hindi naman nila alam kung paano mangyayari. Eh, inutusan siya, dito ka gumawa.
Opo.
Uh-huh.
Oho.
Oh. Eh sila, wala namang, wala namang nag-utos sa kanila.
Oho.
Eh sila lang naman ay driven nung kanilang, uh, nung kanilang uh, kaswitikan na makagawa ng pera.
Sa kagustuhan kumita ng malaki, opo.
Kahit saan na lang ilalagay.
Oho.
Nakalain gumawa ka naman ng, uh, gumawa ka ng revetment eh, doon sa bundok para sa baha.
<laughs> Wala namang ilog doon.
Saan ka naman naka- kaya nga yung nakita mong initial na findings, hindi naman flood prone eh, pero doon ka nag-concentrate.
Opo. Oho.
Uh-huh.
Ang Cebu hindi flood prone.
four hundred fourteen flood control project, Cebu.
Mhm.
Oh, ay tingnan mo yung Albay.
Albay, two hundred seventy-three.
Oh, hindi kasali yan.
Mhm.
Mhm.
Oh, tingnan mo yung uh, Leyte.
Leyte, two hundred sixty-two.
Hindi rin kasama yan.
Oho.
Oh, paano mo i-justify? Ba't inuna mo yung hindi flood prone? Yun ang sinasabi ko.
Bulacan, six hundred sixty-eight.
Ay, hindi, flood prone naman yan.
Aha.
Ayan, talagang, oo.
Oh, Metro Manila, flood, flood prone, pero walang nakalagay dyan.
Oho. Wala, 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 wala rito.
Yun ang sinasabi ko. Kaya sinasabi mo, ang tibay ng ginawa niya.
Opo.
Eh, sinong dadaan dyan?
Ah.
Meron bang baha dyan? Wala po. Ba't ka naggawa ng ganyan?
Oho.
Eh, baka sakali po kanyang magkaroon ng barilan para may pang-cover ang tao.
<laughs> Doon dadapa.
<laughs> Saan ka naman nakakita ng mga ganyan?
Oho.
Walang katuturang mga project, kumita lang sila.
No.
Parang yung ginagawa nila ngayon, yung mga road reblocking. Dahil wala nang mailatag na project, tapos na lahat eh.
Opo.
So kukut-kutin nila ito.
Mhm. Aha.
Tsaka nila bubuhusan uli.
Babasagin. Mm.
Ito mga ganito.
Oho.
Yan, maraming kumikita dyan. Ang problema lang, hindi ko sakop yan dahil yung aking inuusig ngayon, flood control lang.
Flood, flood control.
Flood control lang muna, oo.
Mhm.
Eh, pero sinabayan kayo, Sen, ano, ng tricom, bumuo po ng tricom ang Kamara.
Di ba? Sumabay na ang gusto sumabay.
Ah, ganun po.
Wala akong problema doon.
Ah, ayun naman pala. At least, eh, kasi sabi nila, di ba yung tricom, eh, parang tricom on uh, infrastructure investigation.
Mhm.
Yun din ata ang kanilang magiging trabaho.
Eh, pinal- pinalalaki daw nila para maging katanggap-tanggap.
Ah, kaya nagbinuong tricom. Oho. So, yun pala. Ay, so, kung sumabay, di okay lamang po yan.
Sumabay ka.
Ang importante dyan, Sen, eh, yung magiging resulta ng gagawing investigasyon. Di po ba? Ayun. Oh, eh, matindi. Ngayon, Ang dapat nating maintindihan nga ho dito, sabi ng mga mambabatas sa, sa Kamara de Representante, huwag naman na niyang sweeping statement. Sabi po ni Deputy Speaker uh, Paolo Ortega ng uh, ano ito, ng uh, La Union.
La Union.
Bakit? Meron bang sweeping statement?
Oh. Eh, sabi po nila, hindi naman makatarungan na nilahat ang buong Kamara dahil nagdudulot daw po ito ng pagdududa sa buong institusyon at nakakasira sa integridad ng mga miyembro nito kahit wala namang kinalaman doon sa inaakusa. Ginigiit po niya na nagsilbi ring <clears throat> miyembro ng House Quadcom noon pong nineteenth Congress ng pagiging patas ay kailangan ng pagiging tiyak at pagtalima sa due process, lalo na po sa paglalatag ng seryosong mga usapin.
Ano naman record ng uh, Quadcom sa patas na pagdinig? Kala mo noon, merong record ng patas na pagdinig.
Fair uh, <laughs> investigation daw po, due process of law ang uh, gumana. Sen, oh.
Nako, kaya sinasabi natin sa bandang huli, hayaan mo na ang tao ang gumawa ng hatol.
Oho.
Nagpaliwanag ka, pinipilit mo na wala kang kasalanan, tsakin mo na ang tao maniniwala sa'yo.
Mhm.
Ang pinaka-arbiter, katapos-tapusan, yung tao eh.
Ayun.
Kailangan mapaniwala mo yung tao.
Mhm.
Eh kapag hindi naman naniwala ang tao, lahat ng sasabihin mo, nagsayang ka lang ng laway.
Ayun na nga po. Eh parang, sige, ayoko nang banggitin kasi may privilege speech na para sabi nila, sanay na kami sa privilege speech. Sampung taon mahigit na namin narinig yung privilege speech na yan.
Tingin ko naman hindi naman dapat na maging general yung akusasyon.
Opo.
Wala namang ginawang ganun.
Opo.
Sapagkat yung mga hindi, yung walang kasalanan, hindi mo naman dapat isali.
Totoo po, oo.
Kaya nga yung pag, ano nga, kaya nga yung pag, uh, pag-iimbestiga eh. Sino ba yung nasa likod ng mala o anomalya?
Mhm.
Yun lang nasa likod. Mm-hmm. Di ba? Kung kayong lahat ay nasa likod, kayong lahat. Pero wala naman natang sinasabi ng lahat ay nasa likod ng mala anomalya.
Opo, tama.
So sisinuhin mo lang.
Oho.
Qualified naman yun eh.
Mhm. At mukhang, Sen, ha, dito, ha, mukhang seryoso din.
Eh, pero kung tumitira na sila, ngayon pa lang, naglulundag na dinidepensahan, teka muna, baka may tinatago kayo.
Oo.
Kahit wala kayong kasalanan, pero pinagtatakpan ninyong may kasalanan, <laughs> eh baka, baka isa na lang ang uri ninyo.
Oo. Pero ngayon, Sen, kapansin-pansin, ang Pangulo nagpautos ng investigasyon. Mm-hmm. Ang D B M, nasa na, lumabas na rin po, Secretary Amenah Pangandaman. Ang C O A, ang pamunuan po ng C O A, nag-utos na rin. D P W H, meron na rin po.
Ano ang, ano nga ang kanilang gagawin?
Ang D E P D E B, meron na rin po. Oo.
Bakit ngayon lang?
Eh kasi ngayon lang ho nabunyag itong ganitong kalaking uh, kontrobersya, Sen.
Hindi nga, nagsimula na, nagsimula na nga yung uh, Blue Ribbon.
Oho.
Bakit kayo nakikipagpaligsahan kung totoong gumagawa kayo ng sarili ninyong pagsisiyasat? Bakit ngayon lang?
Oho. Kasi ang dami nag-imbestiga ngayon, Sen. Ha? Mukhang lahat ngayon gusto imbestigahan.
Hindi nga, kaya nga suspect sila eh. Ano ba? Bakit? Ba't ngayon lang?
Opo.
Nelson, ang palagay mo, bakit ngayon lang sila? Parang uh, iniisip kong mabuti. O nga, no?
Bakit ngayon lang? <clears throat> Nagsimula na ang Blue Ribbon eh, di ba?
Oho.
O ba't kayo nakikipagpaligsahan? Para ano?
Ah. Baka i-dispute yung investigasyon ng ano, ng uh, Blue Ribbon, hindi kaya?
So, paano mong i-dispute?
Oo nga po. Yun ang mahirap nila. Kung paano nila.
Di ba? Halimbawa yung C O A.
Mm.
Oh.
Ano naman ang moral ascendancy ng C O A na mag-imbestiga? Ano, gagawa ka ng fraud audit?
Nag-utos na po sila. Yan nga po ang binilin, Sen. Nag-utos na sila sa kanilang mga...
Ano, anong i-audit mo pa eh? Ghost projects na nga eh. Ang, ang, ang hahanapin ko sa inyo, sino-sino ang nasa likod ng mga auditor dyan?
Oho.
O eh, kaya kayo nag-o-audit para sabihin niyo wala kayong kasalanan. Hindi. Meron ng ghost projects eh. Paano nangyari? Sino ang nag-issue ng Certificate of Completion?
Yan.
Eh, yun nga, para malinaw sa karaniwang mamamayan.
Oo, oo.
Yung bang, halimbawa, di ba, may project, ni-report mo, completed.
Oo. Oo.
Doon, di ba nakapirma ang C O A dyan?
Kailangan may, ko, sino-sino mga nakapirma dapat?
Kaya nga kung sino yung kanilang eh, tinalaga sa mga project, merong C O A yan eh.
Ah.
May, may C O A,
Nakita mo sa bawat project, merong naka, merong, merong,
Oo.
may D P W H, may kontratista.
uh, <clears throat> may D P W H na ano na billboard. Meron din billboard ang C O A.
Hmm.
Aha.
Oh, sino yung pumirma na C O A? Sino yung sino yung district engineer?
Na-completed na. Ah.
Oho.
Sino yung uh, sino yung uh, provincial director?
Oho.
Mm-hmm.
Hanggang kailan naabot to? Sa U S E C ba? Hanggang U S E C? O pirma. O nakakolekta kayo.
Oho.
Mm-hmm.
Nakakolekta kayo. X amount of money.
Aha.
Wala palang project.
Ayun.
Ano, ano ang imbestigahan mo pa doon? Anong fraud audit mo gagawin dyan?
Eh wala. Ghost kasi talaga eh.
It is fraud in itself.
Oho.
Mm-hmm.
Kaya, well,
Ang hahanapin ko dyan, sino-sino ang nasa likod niyan.
oho.
O, sa gusto nyo, sa ayaw at sa gusto, kailangan ilitaw ninyo kung sino-sino yung mga may kinalaman sa mga ghost projects at marami pa ngayon ang maaaring makuha dyan.
So, tamang-tama pa.
Initial lang yung sinabi niya, ano, eh, Bulacan pa lang eh.
Mm-hmm.
Oo nga po, ng Pangulo.
Oh, Bulacan pa lang. Paano yung Tarlac? Paano yung Pampanga?
Nako, Nueva Ecija.
Paano yung Bicol?
Oho, oh, yan. Oh.
Oh, paano yung Mindoro?
Yan, nako. Yung Romblon pa, Sen, nako. Romblon daw, parang ilan din ang... Kasi yung sabi nila, ang dami daw proyekto sa Romblon.
Mm. Wala.
Kasi tahimik daw yung Romblon, hindi gaano pinupuntahan ng mga kung sino-sino.
Maraming project.
Totoo naman yun eh.
Ah, ganun ho ba?
Wala man nakikita.
Kasi nung yung unang punta ko doon,
Wala daw. Opo.
naghahanap ako ng mall.
Mm.
Ah, oo, sa Romblon, oo.
Wala. O sige, wala akong makitang mall.
Opo.
Wala man tindahan dito. Wala talaga akong makita eh.
Aha.
Tahimik.
Tahimik daw po kasi Romblon, no.
Supermarket.
Eh, dahil ang pupuntahan ko, may usapan kami ni Kong uh, Budoy.
Kung Budoy Madrona, oo.
Oo, eh, dinaanan ko, puro bundok.
Mm-hmm.
Oho.
Kaya, puro puno.
Oh.
Puro, puro kulisa pa nga ang sumalubong sa akin. Tahimik.
<laughs> Ganun.
O, paano mo iisipin na merong magko-complain doon, di ba?
Ayun. Kaya pala, kaya pala sabi ng suki-suki. Ang problema daw po, yung mga kontraktor ng taga-Romblon, hindi siya, hindi maibigay sa kanila. Kasi sa laki ng, hindi taga-Romblon ang, uh, ang gumagawa ng, may mga project na, pero hindi taga-Romblon ang gumagawa ng proyekto.
Hindi yung mga taga-Romblon ang may project doon. Ayun nga, yun nga.
Eh, sa paano yung district engineer siguro humiram na naman kay kay
Oho.
Kay
Ayun, kay
Nelson.
ibang kumpanya.
Nelson.
Oh, paminsan-minsan si Jen, oh, ayan, oh, ang bilis, ang gagawa siya.
Ang suki daw po doon sa Romblon, sa mga taga Bicol.
Aha.
Ang kumpa, oh, yun daw.
Ah, eh. Eh kasi ma, ang, ang Romblon, malapit sa Mindoro yun eh, di ba?
Opo. Oh. <laughs> Tabi, tabi-tabi ata yung, yung Mimaropa na yun, ano ha?
Ang, nagkalat ang mga ano sa Mindoro eh. Oh, isip-isipin mo. Oo.
Ah, nako.